Kahulugan ng lapida sa panaginip. Ang isang lapida sa isang panaginip ay sumisimbolo ng stress, depresyon at kalungkutan. Bilang karagdagan, ang isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pagbabalik sa ilang lugar o sa ilang aspeto ng iyong personalidad. Pakiramdam mo ay hindi ka kasing galing sa ilang lugar gaya ng dati. Tignan ang mga lapida, ang depresyon at kalungkutan ay nagsisimulang tumusok sa iyo. Tignan ang iyong sariling lapida. Naghihintay sa iyo ang mga masasayang sandali kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Bisitahin ang lapida ng isang tao. Makakakuha ka ng karagdagang pinagkukunan ng kita. Maglagay ng lapida ng isang tao. Mawawalan ka ng kontak sa isang taong malapit sa iyo. Basahin ang mga instruksyon sa lapida. Isang napakasamang tanda. Nagbabadya ng kasawian at maaaring kamatayan. Maglakad sa gitna ng mga lapida. Magkakaroon ng mga bagong kaibigan o magsimula ng isang seryosong relasyon. Nawasak na lapida. Ang isang taong malapit sa iyo ay magdudulot sa iyo ng labis na pagkabalisa.